Ang programang ito ay rated SPG. Istriktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Mga kapitbahay! iFM Live Drama na!
iFM Live Drama na!
iFM Live Drama na! iFM Live Drama na!
iFM Live Drama na!
iFM Live Drama.
Hello mga idol! Itago niyo lamang po sa pangalang Alan. 31 years old from Manila City. Panganay ako sa aming magkakapatid ni Jenny, pero sa aming dalawa, si Jenny ang breadwinner namin. Maaga rin kasi akong nagkasawa. Dalawa ng anak ko at sapat lang ang kinikita ko para sa pamilya ko. Sa totoo lang, nakakahiya man na aminin, pero umaasa pa rin ako sa kapatid ko. Siya lang kasi ang nakatapos ng pag-aaral at nakakuha ng magandang trabaho. Kaya eto, sa abot ng makakayanan namin, poprotektahan namin si Jenny dahil siya lang ang pag-asa ng pamilya namin. Maraming salamat po. Muli, ito po si Alan. And I thank you.
Ah, Jenny,
Bakit, kuya?
may tatanong lang ako sa'yo. Sino ba yung naghatid sa'yo kagabi?
Ah, si Rudy.
Ano? Si Rudy na naman?
Oo pa, nakita ko kagabi. May naghatid kay Jenny dito sa bahay.
Eh pa, gabing-gabi na kasi. Kaya sabi ko kay Rudy, ihatid na niya ako. Umuulan din kasi kagabi, kaya ayun. Sumakay na ako sa sasakyan niya.
Walang karapatan na ihatid ka ni Rudy dito sa pamamahay ko.
Pa, sabi ko naman sa inyo, mabait si Rudy. Kilalanin niyo kasi muna siya eh. Kaya natatakot tuloy siya pumunta dito dahil ganyan yung ugali niyo.
Eh wag na wag mo papupuntahin yung lalaki na dito. Wala siyang karapatan. At ilang beses ko naman sinasabi sa'yo, Jenny, na walang puwang si Rudy dito sa bahay na to. At wag na wag kang magpapakita sa kanya.
Pa naman, bakit pagalit na galit kayo kay Rudy? Wala namang ginagawang masama si Rudy ah. Mabait naman siya.
Gugustuhin ko pang mapunta ka sa ibang lalaki kaysa doon sa Rudy na yon. Wala kang mapapala doon sa lalaki na yon. Wala kang trabaho. Ordinaryong tao. Hoy, hindi kita pinag-aral para mapunta lang kay Rudy.
May trabaho si Rudy pa. Pero syempre, ganun pa rin, rank and file pa muna siya. Ganun naman 'di ba? Pag corporate, tataas naman yung posisyon niya sa trabaho eh.
Hindi mo mababago ang isip ko. Kaya wag na wag ka makikipagkita kay Rudy. Naintindihan mo ba?
Pa naman.
Tama na pa. Kumain na tayo.
Grabe naman yung pamilya mo.
Pasensya ka na. Eh, si Papa, alam mo naman. Ewan ko ba dun? Di ko nga alam kung anong gusto ni Papa eh. Kaya pagpasensya mo na lang yung sinasabi ni Papa. Lalamig din ulo nun, baka nabibigla lang siya. Alam mo naman na, hindi pa ako nagkaka-boyfriend. Ikaw yung first boyfriend ko eh.
Alam ko naman yun, pero Jenny, nasa tamang edad ka na, may trabaho ka na. Eh, ikaw lang ang inaasahan nila sa pamilya mo eh. Tapos, hihigpitan ka pa? Anong klaseng pamilya meron ka naman?
Mahal, intindihin mo na lang. Alam mo naman buhat nung nawala na si Mama. Si Papa nawala na ng gana magtrabaho. Si Kuya naman, oh. Siyempre yung kinikita niya para sa pamilya na lang niya. Eh, kahit nga ganun eh. Sa akin pa nga rin siya kumukuha ng pang-tuition ng mga bata.
Pero Jenny, hanggang kailan? Hanggang kailan ka makakalaya? Eh, parang hindi na yata normal tong nangyayari sa pamilya mo. Parang, ano bang gusto na mangyari sa buhay mo? Yung habang buhay ka na lang na makulong dyan sa pamamahay at pamamalakad ng ama mo?
Hindi naman sa ganun. Basta tiisin mo na lang muna. Tsaka kung kaya natin maglilo muna tayo, maglilo muna tayo, ha? Sana maintindihan mo. Tsaka mabait naman si Papa eh, tsaka si Kuya Alan. In time, sigurado ko, magkakasundo rin kayo.
Wala naman akong magagawa. Kung ano yung magiging desisyon mo, susuportahan ko.
Salamat, mahal ah.
Hawakan mo ang kamay ko nang na.
Sa totoo lang, naawa rin naman ako sa kapatid ko, mga idol. Alam ko nahihirapan din siya at naiipit sa amin. Lalong-lalo na kay Papa. Pero anong magagawa ko? Sinusunod ko lang rin naman ang utos ng aking erpat. Kaya hanggat maaari, poprotektahan namin ni Jenny si Jenny para hindi na siya mapunta kung kani-kanino. At sisiguraduhin namin na tamang tao ang makakatuluyan ni Jenny.
Ah, Jenny.
Bakit pa?
Nag-usap kami ni Mr. Mori, ang aming general manager sa kumpanya.
Oh, ano meron pa?
Eh, nakita yung family picture natin.
Hmm.
Mukhang interesado siya sa'yo.
Ano? Paano interesado pa?
Alam mo, Jenny, si Mr. Mori ang pinakamayaman sa kumpanya namin. Siguro kung siya makakapagtuluyan mo, eh, gaganda ang buhay mo, pati ang buhay natin.
Pa, naririnig mo ba yung sinasabi mo? Mr. Mori, eh halos konti na lang magkaedad na kayo pa eh. Anong gusto mo, mapunta ako sa kasintanda mo na pa? Pa naman, nag-iisip ka ba? Sana man lang, kung pipili ka, yung bata-bata.
Teka nga lang, ha? Uy, dahan kayo tabas ng dila mo.
Eh papa naman eh. Pati ba naman yan, ikaw pa magdidesisyon sa buhay ko?
Tumigil ka nga! Eh, kanino ka makapupunta? Doon kay Rudy? Sa walang kwentong tao na yon, ha? Doon sa walang ipapalamon sa'yo? Halika nga dito, nanggigigil ako sa'yo, ha?
Pa? Aray, pa! Pa, hindi mo pa kasi kinikilala si Rudy. Mabait si Rudy.
Tigilan mo na yung Rudy na yan!
Pa!
Makinig ka sa akin, ha?
Huwag mo naman akong saktan, pa.
Hindi kita pinag-aral sa universidad para makakuha at makilala ng kutong lupa.
Pa, huwag mo agad husgahan si Rudy. Si Rudy yung mahal ko, pa!
Wala akong interesado kay Rudy!
Si Rudy yung mahal ko.
Hindi ah! Ayoko nang marinig ang pangalan ng Rudy na yan, ha? Gusto ko makilala ka ni Mr. Mori. Ako ang padre de pamilya dito. Ako ang masusunod dito, Jenny!
Ayoko pa! Ayoko! Ayoko pa! Please, maawa ka. Ayoko kay Mr. Mori. Si Rudy yung mahal ko pa.
Hindi na mababago ang desisyon ko. Kung magkaganon, ipapakasal kita kay Mr. Mori!
Ano?
Please, pumunta ka na dito, Rudy.
Alam mo, oh, Jenny, nahibang na talaga yung tatay mo eh. Hindi ko alam kung nahanginan ba yung utak niyan eh.
Hindi ko alam gagawin ko. Baka bukas, dalhin niya dito si Mr. Mori. Hindi ko na kaya si Papa. Ang dami niya nang gustong gawin ko. Bakit masyado siyang naghihigpit sa akin? Ayaw niya sa'yo eh. <laughs>
Huwag kang mag-alala, Jenny. Pupuntahan kita dyan. Hintayin mo ako dyan. Sige na.
Bilisan mo ah.
Magbalot ka na rin ng mga gamit mo dyan, ha? Yung mga damit mo.
Oo. Ano?
Halika.
Natatakot ako.
Tandaan lang, baka may makakita sa atin. Ang dami mo namang dala kasing mga gamit.
Eh, ito na yung mga kailangan ko eh.
Ganun. Sige.
Sandali. Sandali, teka. Parang si Kuya yun. Dito muna tayo. Dito muna tayo saglit. Sa gilid muna.
Ah, pare! <laughs> Ang lakas mo uminom, ah.
Eh, goods na goods tayo kanina.
<laughs> Tol, grabe!
<laughs> Pasensya ka na pare, medyo konti pa nga yun nainom natin kanina eh.
Lakas tama. Lakas tama na ako, tol. Gusto mo pa ba?
<laughs> Okay na.
<laughs> Hindi, pare.
<laughs>
Dito lang tayo. Dito lang tayo.
Sana hindi tayo makita.
Ay, ganda ng bahay niyo, tol, no?
Halika, dito tayo. Oo naman eh.
Laki ng bahay niyo.
Eh, alam mo, ito yung papamana sa akin ni Papa.
Wow, tol, ampunin mo rin ako.
<laughs>
Eh, teka, tol.
Ah, bakit?
Tignan mo nga, parang may tao dun sa ano nyo, halamanan nyo dun.
Ah,
<laughs> Lasing ba ako? Oo, may tol, kapatid mo ata
oo nga.
Oh, naku, nakita tayo.
yun ah.
Halika na, tumakbo na tayo.
Nakita tayo ni Kuya!
Hoy! Jenny! Hoy!
Kuya, sandali!
Eh, si Rudy yun ah! Si Rudy yung kasama niya!
Hoy, pare! Anong ginagawa nyo?
Hoy!
Ha?
Halika dito!
Kuya, sandali!
Ah! Ah! Halika! Tablo daw na!
Kuya!
Eh, tatakas ka pa ha? Halika dito!
Aray, Kuya, wag!
Eh, ah!
Tama na yan!
Ayop ka! Tama na!
Ay, Sky, tatakas mo si Jenny, ah!
Tama na!
Tama na, please!
Jenny, tumakbo na!
Kuya!
Jenny, tumakbo na!
Kuya!
Anong tatakbo? Isama!
Tama na! Tama na!
Jenny! Tumakbo, Jenny!
Tama na!
Hayop ka, ha? Rudy, ha?
Ang tigas talaga ng ulo mo, dito ka. Ikukulong kita sa kwarto.
Aray!
Dito ka sa kwarto mo.
Pa!
Simula ngayon, Jenny, hindi ka na makakatakas pa. Hindi ka na makakalabas pa ng bahay. Hindi mo na makikita si Rudy na yon!
Please! Pa, please, anong ginawa niyo kay Rudy? Please, ayoko dito, pa. Huwag mo ko ikulong dito sa kwarto.
Kukulong kita hanggat hindi yan tumitin yung pag-iisip mo. Nandyan ka!
Pa!
Where do I begin to tell the story of how great a love?
Kinulong ni Papa si Jenny sa kwarto ng ilang araw, mga idol. Awang-awa na nga ako sa kanya. Pero ayoko sa akin na maibaling ang galit ng papa ko. Araw-araw dinadalhan ko ng pagkain ng kapatid ko. Pero hindi niya kinakain ang mga dinadala kong pagkain. Sa totoo lang, gusto ko na rin tapusin ang kahibangan ni Papa. At hayaan na lang si Jenny kung saan siya magiging masaya.
Jenny? Oh, dinala kita ng mga prutas tsaka pagkain. Kumain ka.
Ayoko. Alisin mo yan.
Ba't hindi mo kinakain? Tingnan mo naman yung mga pagkain kumakalat na lang dito sa kwarto mo.
Alisin mo na. Alisin mo na. Ayokong kumain.
Jenny, magpalakas ka. Tingnan mo naman yung katawan mo, nangangayayat ka na.
Alisin mo na ako dito, kuya. Please, kuya.
Gusto ko na makita si Rudy. Ano bang ginawa niyo kay Rudy? Kuya, please. Please. Kuya, please, please.
<laughs> Jenny.
Kuya, alisin mo na ako dito, kuya.
Jenny, Jenny, huminahon ka.
Ayoko na dito, kuya.
Gusto man kita tulungan pero hindi ko kaya. Hindi ko pwedeng gawin. Magagalit sa akin si Papa kung tutulungan kita.
Kuya, kuya, kumawala ka na din kay Papa. Alam mo naman kung gaano siya kasama, di ba? <laughs> Please, kuya. Please, kuya.
Hindi. Hindi ko pwedeng gawin at sundin ang sinasabi mo.
Hirap na hirap na ako dito, kuya. Alisin mo na ako dito, please.
Hindi. Kainin mo na yung mga pagkain na yan. Kainin mo to.
Kuya.
Alis na ako.
Kuya.
Kunin mo na yan.
Pagsisisihan niyo to! Pagsisisihan niyo to!
Ano ba naman to, Alan? Ba't hindi mo to pinapakain kay Jenny?
Ayaw naman kumain ni Jenny eh.
Ay, nako. Kung hindi kaya kumain. Sige, pupunta ako na lang sa kwarto. Ako na lang magpapakain sa kanya. Talaga itong babae na to. Sakit sa ulo. Ah? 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 Jenny? Ah? Jenny! Jenny!
Anong nangyari ba?
Ah, si Jenny! Jenny! Wala nang malay!
Jenny! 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 Bumangon ka!
Anak! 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 Nagpakamatay ang iyong kapatid.
Jenny! Jenny, bakit mo ginawa ito, Jenny? <laughs> Jenny!
Anak! Anak! Gumising ka, anak! Anak! Gumising ka! Anak!
Tatawag po ako ng doktor! Tatawag po ako ng doktor!
Sige! Tumawag ka! Anak! Anak!
Hanggang ngayon, hindi ko lubos maisip na wala na ang kapatid ko. Tama nga siya. Pagsisisihan ko lahat ng mga nangyari. Nagsampa ng kaso sa amin si Rudy. Pero ilang araw lang kami sa kulungan. Nakalaya rin kami, mga idol. Sana nga, mabulok na lang ako sa kulungan, mga idol. Dahil hanggang ngayon, klarong-klaro pa rin sa gunita ko ang itsura ng kapatid ko nung makita ko siyang nakabulagta sa kwarto. Ultimo sa panaginip ko, hindi siya mawawala. Mahina na ngayon si Papa, mga idol. Kinakain na rin ang katawan niya ng sakit niya. Siguro nga, ito na rin ang karma namin sa kalupitan namin kay Jenny. Kung pwede ko lang maibalik ang oras, gagawin ko yun, mga idol. Kung pwede ko lang ibalik ang buhay ng kapatid ko, gagawin ko. Kaso, huli na. Huli na ang lahat. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Muli, ito po si Alan, lubos na gumagalang.
It's not how long we held each other's hand. What matters is how well we love each other. It's not how far we traveled on our way, but what.